Kababayan, welcome back po. Nabalitaan nyo na po ba? Itong COMELEC ay uh, humihiling na po ng uh, dagdag na budget or pondo para sa twenty twenty-six. Kasama na kaya dito ang uh, budget para sa B S K E twenty twenty-six. Yan po ating pag-uusapan. Tulad ng dati, tapusin ang video bago po tayo magkokomento. Kayo mga kababayan, mayroon po tayo pakikitang balita sa inyo. Sandali lang po. Ayan, bago tayo magtuloy-tuloy. Ito po yung balita.
Rosalie, nasa magkano ang karagdagang budget na hinihiling ng COMELEC sa Kongreso?
Ella, nasa nine billion pesos yung karagdagang pondong hinihiling ng Commission on Elections o COMELEC para sa taong twenty twenty-six. Ito ay matapos nang aprubahan ang rescheduling ng Barangay and Sangguniang Kabataan Elections sa November twenty twenty-six. Sa twenty twenty-six National Expenditure Program na inendorso ng Executive Branch sa Kongreso, eleven point eight four billion pesos ang proposed budget para sa COMELEC. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kung ito ang maaprubahan, walang pondo para sa honoraria ng mga gurong tutulong sa B S K E, gayon din sa mga karagdagang voting precincts para sa inaasahang bilang ng mga bagong botante. Dagdag pa nito sa isinagawang voters registration mula August one hanggang ten para sa B S K E, nasa two point eight million ang nadagdag ng mga bagong botante, isang historic first ayon sa COMELEC. Sa projection ng komisyon, nasa four million ang madadagdag na botante oras na ipagpatuloy ang voters registration mula third week ng October twenty twenty-five hanggang July twenty twenty-six para sa November two, twenty twenty-six B S K E. Sa kasalukuyan, sixty-eight million na ang mga botante sa bansa at posibleng pumalo ng seventy-one million regular voters sa twenty twenty-six, bukod pa ito sa bilang ng S K voters. Tuloy-tuloy naman ang paghahanda ng komisyon para sa twenty twenty-six B S K E. Ella, sakali namang magdesisyon ng Korte Suprema na ituloy yung B S K E ngayong December twenty twenty-five, inihayag ng, ng COMELEC na capable naman nilang maisagawa ito. Yun nga lang, walang magiging pondo para sa mga karagdagang presinto na kinakailangan dahil sa mga dagdag na voters at dahil sa mga dagdag na registered voters, gayon din sa mga gurong tutulong para sa halalan. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Rosalie.
Okay yan po. So malinaw naman po, humihingi ng karagdagang budget ang COMELEC dito. At syempre, sinabi din dito sa balita na ah, kasi tinutukan nila ito ng ah, U N T V, yan, no? Ang balita ng ating ah, pinagkunan. So malinaw na humihingi ng dagdag na pondo ang COMELEC kasama ang dagdag na budget para sa B S K E <clears throat> twenty twenty-six dito sa budget hearing, mga kababayan. Ah, ang pupuntuin natin dito sa sinabi niya ah, ng balitang ito ay uh, kung halimbawa magsabi ang ah, Korte Suprema na ang konstitusyon, ang ah, R A one two two three two, matutuloy sa December one, twenty twenty-five, sabi nila, capable naman kami. Capable naman kami para sa December one eh. Kaya lang, kulang. Walang pondo dahil doon sa nadagdag ng mga ah, two point eight million voters registered nung sinagawa nila noong August one to ten. So parang indikasyon ito na ang gusto ng COMELEC ay ah, gawin na lang sa twenty twenty-six. Malinaw naman eh. Capable kami pero wala <laughs> kaming budget doon sa <clears throat> ah, nadagdag ng mga bagong botante kasi nga mag, ah, lalawak ang venue niya, yung mga teacher na magtatrabaho dyan, mga members, kailangan pasweldohin yun. Oh. Ano ba sa tingin ninyo mga kababayan? Kasi humihingi ng dagdag eh para sa B S K E twenty twenty-six. Ah, kasi nga, ito na po ang umiiral na batas ngayon. At uh, alam din siyempre ng mga dito sa budget hearing para maipasa yung budget na nila yan, di, alam din naman nila, aware sila na ang uh, B S K E ay maiurong na sa November dahil ito na nga po ay isa na pong ganap na batas. Kahit wala pa man na desisyon ang Korte Suprema dito dahil mayroong petitioner at yung petitioner ngayon ay isa na ring respondent na pinasasagot din ng Korte Suprema sa petisyon kontra petisyon ng Liga ng mga Barangay. Uh, ngayon po kung ma- ma-aprobahan yung budget na hinihingi ng uh, COMELEC na yan, siyempre kasama na dyan yung budget para sa B S K E twenty twenty-six. Eh wala pang desisyon ng S C. Ayan nga eh, yan din ang po ang uh, hinihintay natin ngayon eh. Diba? Ah, uh, although naghihingi na sila ng dagdag, wala pa rin desisyon eh. Ano ba yan? Bakit ganyan? Kasi nga eh sa petisyon, no, inuulit lang natin itong ating mga pinag-uusapan kasi uh, inaantay natin ang desisyon ng Korte Suprema dito. Pero ina-analyze natin na kung saan na nga ba pupunta, kung saan na nga ba pupunta ito. Uh, para sa pakiramdam ko lang, nandiyan pa rin yung pagpo-forecast ko. Para sa pakiramdam ko lang, pwedeng tama o mali tayo dyan. Eh, baka Mas lamang na ma-approve po itong uh, R A one two two three two na ito. Kasi nga, eh, kung uh, sa tingin ng A C dyan na talagang uh, malakas na malakas na unconstitutional or yung petisyon, uh, dahil nga nilalabanan itong batas na ito, uh, kinokontra ni eh, Attorney Macalintal na yan ay unconstitutional. Pero kung yan nga ay malakas, dapat uh, naglabas na ng T R O. Nang sa ganun ay maitutuloy sa December one. Tapos, alam niyo, kapag naglabas po ng T R O ang uh, Korte Suprema dito, alam nila ang kasunod niyan. Ano ang kasunod niyan? Ito po yan. Kapag nilabas ang T R O, alam na, alam na rin nila kung anong kasunod na desisyon diyan. Anong sagot? Pag naglabas ng T R O. Pag naglabas po ng T R O, ang kasunod na desisyon ay unconstitutional. Hindi po po pwedeng pag naglabas ng T R O, tapos ang magiging desisyon ay pananalo ang batas. Hindi po po pwede yun. Kasi pag nangyari yun, B S K E December one, B S K E pa rin sa November. So, nagigits nyo lang ang ibig ko pong pinupuntos dito. Pag may T R O, ang kasunod niyan, unconstitutional yan. Para ang mangyayari dito, ibig sabihin, unconstitutional, void or null ang R A one two two three two. Invalid, hindi pwedeng maging batas o mawawala na siya. Ang mangyayari, babalik tayo sa old, old ruling or yung existing law na kung saan na sinasabi ay every three years. Tapos itong December. Ganun po yun. Nagets po ninyo. So para mas naiintindihan lang po natin. Kumbaga, ina-advance natin eh. Ina-advance ko kayo sa mga pwedeng mangyari para alam nyo kung ano ang matimbang sa ngayon. Bakit walang T R O? Kasi alam or sa tingin ng S C na uh, okay, baka okay itong batas na to eh. Kasi nga walang T R O eh, komento lang eh. At sinabi rin ni COMELEC Chairman yan sa mga interview sa kanya na uh, pwede na kami tumigil sa pag, uh, uh, paghahanda para sa B S K E December one, twenty twenty-five kapag comment lang. Sinabi niya po yun. May comment nga lang ang nangyari pero bakit hindi pa sila tumitigil? Hindi, hindi talaga sila basta-basta titigil hanggat wala yung final na statement na nanggagaling sa S C na konstitusyon ang R A one two two three two. Kumbaga, eh, wait lang tayo, wait lang tayo, pang gano'n, parang gano'n, respeto yan. Uh, hintayin natin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman.
Oh, so ay po yung ating mga puntos ngayon, mga kababayan. Kayo, iwan din kayo ng uh, opinion dyan. Hindi ko na masyadong la lalaliman kasi yung ibang nanonood sa atin, medyo hindi nila ma-catch up yung ating pinapaliwanag kasi uh, hindi nakasubaybay, no? Kumbaga, ngayon lang nanood, natural, hindi agad nila maiintindihan yung ating pinupuntos. Pero palagi na nakatutok sa atin, alam nila yung sinasabi ko dito. Alam nila yung mga pinupuntos natin dito. Okay po, mga kababayan. So, para hindi kayo malilito, wala pa pong desisyon, ha. Kasi may mga balita na merong mga ibang page na sinabi, no, dahil hindi nakasagot ang uh, itong mga respondents, hindi nakasagot sa loob ng ten days at naglapse na nga, lumampas na. Ibig sabihin daw nun sa kanyang paniniwala ay uh, tuloy na sa December one. No, sabihin ko na yun po ay mali. Para lang, hindi ko po pwedeng, uh, hindi ko, siguradong mali yun kasi hindi po ganun ang proseso. Uh, kahit nagbablog yun o sino man yun, hindi ko po napanood yun eh. Bumase lang din ako dito sa mga balita dito sa YouTube. Ilan lang naman ang pinapanood ko dito, yung talagang mga legit at yung mga nauna. No? Ayan, so yung mga ating tinitingnan din. Okay? So pag ayan, sinabi na nila at nag-relay na sila ng update sa inyo ng nagaling sa Korte Suprema, yun po ay totoo na. Yun na po ang final. Ito sa atin, nagko-komentary tayo at uh, opinion, forecasting. No? Eh, yung gusto-gusto ko dito eh, yung nagpo-forecast ako. Hindi ako natatakot. Diba kasi tinitimbang ko rin naman ang sitwasyon, although hindi naman po tayo abogado, hindi naman tayo nagmamalaki or nagyayabang. Karapatan ko lang din to as a content creator. No? At yung atin din naman mga sinasabi ay binabase sa balita at sa mga nangyayari ngayon dito. Lahat naman yan ay dumaan sa proseso eh. At andito pa rin tayo sa proseso, nag-aantay tayo ng uh, sagot nila. No, okay, uli, bago tayo matapos, forecast ko ulit. Ganun pa rin, R A one two two three two ang nananalaig or ang umiiral na batas. At dahil yan po ay umiiral na batas, uh, ibig sabihin, hindi porket yan ay umiiral, doon ako, hindi. Sa tingin ko lang kasi, iba ito, iba itong uh, term setting na to compare noon sa talagang purely postponement lamang, no? At pumapanig tayo kay Attorney Macalintal sa mga yung pagkakataon na yun. Panig tayo doon. Sure ball yun. Talagang unconstitutional yun. Kaya lang, nag-iba kasi ngayon eh. Iniba ang diskarte, iniba ang taktika, no, nitong uh, Legislative, nag, uh, nagpasa ng batas, iniba nila, term setting na nga po ito. At pinalawig pa. At uh, may mga maayos kapag uh, nanalo ito, R A one two two three two na ito, may maayos sa pagkakamali noong nakaraan. No? So, isipin po, isipin din po natin yan, mga kababayan. Pero ganun pa man, kung ano ang magiging desisyon ng S C, desisyon nila yun. Siyempre, kailangan irespeto. Pag sinabing unconstitutional po yan, panalo po ulit si Attorney Macalintal. Eh di congratulations kay Attorney Mac at naka two zero siya. Kaya lang, kung <laughs> iisipin niyo, pag nangyari yon, gano'n na ba kahina ang ating legislatura? Gano'n ba ka-weak ang pagdidesisyon ng presidente, pinirmahan niya? Gano'n ba ka-weak ang Senado? Isipin po ninyo. Sa isang petisyon lang, taob ang bangka. Ito ang bangka eh. Taob ang bangka sa isang petisyon lang. Ang hina naman. <laughs> Pag itinuring ng uh, Supreme Court na unconstitutional muli itong sinasabi nilang postponement na kung iisipin ay pagsasaayos at pagtatakda na po ng termino ng mga barangay officials. Ibang-iba. Isipin nyo lang at timbangin nyo lang, ibang-iba ito eh, kumpara doon. Okay? So, nasa gitna tayo dyan. Pero yung uh, huwag isipin na nagbabias tayo kasi nagpo-forecast ako eh. Forecast ko lang naman yun. Pwedeng tama o mali eh. Okay? Baka manalo itong R A one two two three. Okay, nandito na lang. Share ang video, comment. God bless you all.